Hello guys, maayong adlaw. Mao ni ato ang lakatan diri sa likod sa balay. Ah, kani duha ka buok atong gipatubo, mga nindot mga lawas, so atong gipatubo total ato aron po ning lingaw-lingaw kay duha po ni kani isa atong gipasunod gamay pa. Pero ang nakakanindot ni guys, kay May na to ni gitanom, ah, during init naka pamuso na ta karon January. So, anay R P G guys, oh, may gawas. seven to eight months makapabunga na gid ay tawag lakatan. So within a year na na gid tayo ma-harvest. Oh, di na niabtan og one year makabunga na na, na maka-harvest na tana. Oh, kani wala pa, pero soon to be tungod kay kauban rin ni sila. Ah, wala na atong update. So sa mga nakarelate, kaway-kaway dyan. Babo, God bless.